Ayan, check natin yung room namin sa Villa Tomasa Alona Q White Beach. Ayan, pagpasok mo may sofa and then table.
Itong aming room. Ayan, dito sa Villa Tomasa.
Villa Tomasa Alona Q White Beach.
Ayan, may mirror.
Diyan sa drawer ng baba ng mirror, meron dyang blower.
Ayan, closet. Ito ang C R nila. Ayan. C R. Shower.
Hot and cold shower yan.
Then, yung pool.
Ayan naman, balcony, pool view. Ayan yung balcony, pwede kayo dyan mag-rest and relax. Yan nga pala yung ref. Ito naman ang room namin sa Boracay. Tap to scan. Ayan, pagpasok mo, merong sala set. Pwede kang mag-unwind doon. And then may mini ref. And then may mirror dito. And then nakaseparate ang room ng mga bagets. Ayan. Dalawang bed. And then eto ang master's bedroom. Nakaseparate din siya. May sarili siyang door. Then eto yung kanilang C R. May bathtub. Hot and cold shower. May C R, may bidet din dito. Then may lavatory and mirror. Then eto naman sa labas ng balcony. Ayan. Ay, medyo mahirap buksan. Ayan. O, ayan. Pag na-open mo, ayan. Yan siya sa gabi. Sobrang ganda ng tanawin. May chair and table din dito sa labas na pwede kang mag-chill. Ayan. Ayan siya. And then, ayan, may mirror nga. Ayan ang aming room. Thank you for watching!